I can do it. But I'm only human.
Puwet ko o puwet niya?
Siyempre, puwet mo.
Puwet ko o puwet ni Nerissa?
Puwet mo.
Puwet ni Nerissa o puwet ng waitress? Oh, ba't di ka makasagot?
First things first, let me get that introduction. We on the long road to self-destruction. You so in love, you ain't gon' tell me nothing. Let me get this clear, 'cause I had no idea.
Number 10. Last question na to, class, ha? 10 points to.
Sana madali lang itanong ni ma'am. Mukhang mapaperfect ko to ah.
Ano ang full name ni Jose Rizal?
Full name? Akala ko full name niya na yun. Tinuro ba yan ni ma'am?
Kung nakikinig talaga kayo sa discussion natin, alam nyo kung anong full name niya.
Alam ko lang yung full name ng crush ko. Ano ba kasi full name niya?
So wala palang nakikinig sa akin, ha? Sige, perfect sa exam ang makakasagot sa akin. Ah, ma'am, alam ko po. Okay, Cheska, ang full name ni Jose Rizal ay Jose Protasio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. Very good! Perfect ka na, ah. Yes, thank you, ma'am. Ma'am, bakit pa ba namin kailangan pag-aralan yung full name ni Rizal? Itatanong ba yun sa amin kapag mag-a-apply na kaming trabaho? Oo nga, ma'am. Parang di naman kailangan pag-aralan yan. Perfect na sana ako eh. Pinag-aaralan natin siya kasi marami siyang nagawa at naiambag sa bayan natin. Eh, kayong dalawa, ano naiambag nyo? Ah, di ba puro lang kayo reklamo at pabigat sa bahay?
Sabi ko nga po, ma'am. Uy, alam mo ba?
Ano yon?
May jowa na ako.
Wala talaga?
Oo. Cute nga niya eh.
Wala cute?
Oo. Wait lang. Dito prank ah. Tatawagin ko siya. Do, binaba. Ba't ayaw mo sumagot?
Kinikilig ako kapag ika'y nakita, naaalala ko
Dancing in the moonlight, take me down like I'm a domino.
Bakit ganun yung mga babae kapag tinatanong mo kung saan nila gustong kumain, sasabihin nila ikaw bahala. Pero kapag nagsuggest ka naman ng kakainin, ayaw naman nila. Like, ba't di mo na lang sabihin kung saan mo gustong kumain?
Uy, uy, uy.
Oh.
May tanong ako sa'yo.
Ano yun?
Ba't yung Friday ang lapit sa Monday pero yung Monday ang layo sa Friday?
Oo nga, no? Hindi ko din alam eh.
Parang ikaw lang yan.
Bakit naman?
Ang lapit mo sa crush mo pero malayo maging kayo.
It really hurts ang magmahal ng ganito.
Mata ka ba?
Mata.
Matatamaan ka na sa akin. Halika dito.
Guys, may sasabihin ako. Nagtataka lang ako sa mga videos ko, yung mga nagduduet. Puro bata. <laughs> Bakit ba? Bakit ganun? Bakit puro bata yung mga nagduduet ng mga videos ko? Sinasabihan ako ng tirador ng mga bata. <laughs> Guys, pero hindi po talaga ganun ako. Hindi talaga ako pido. <laughs> Hindi ko talaga alam bakit may mga nagduduet as in lahat ng mga, kapag kinlik mo yung sounds, halos puro bata yung mga nagduduet. Guys, di talaga ako ano. <laughs> Bakit ganun? Kala ko tulog na yung mga bata kapag gantong oras. Ang sarap ng pagkain! Nag-enjoy ka ba? Oh, anong problema? Tanong mo sa sarili mo. Ha? Bakit ako? Ewan ko sa'yo. Ah, tinatoyo ka na naman, no? Ayoko na! Palagi na lang ganito. Ano bang ginawa ko? Nahihirapan na ako! Ang ayos-ayos mo lang kanina kumakain tayo, ah. Alam mo, okay na sana eh. Kaso ang damot mo. Ang damot-damot mo! Ano bang pinagdamot ko sa'yo? Sabi ko sa'yo kanina, sa akin na lang ang balat ng manok. Pero kinain mo pa din. Hindi ko talaga kayang ibigay yun. Ipagdamot mo na lahat. Wag lang ang balat ng manok. Sorry na. Hindi. Itigil na natin to. Babe naman eh. Di mo ako babe. Bakit? Tanga kapatid mo ako. Ay, <laughs> lagot ka kay mama. Ang sarap ng pagkain. Nag-enjoy ka ba? Oh, anong problema? Tanong mo sa sarili mo. Ha? Bakit ako? Ewan ko sa'yo. Ah, tinatoyo ka na naman, no? Ayoko na! Palagi na lang ganito. Ano bang ginawa ko? Nahihirapan na ako! Ang ayos-ayos mo lang kanina kumakain tayo, ah. Alam mo, okay na sana eh. Kaso ang damot mo. Ang damot-damot mo! Ano bang pinagdamot ko sa'yo? Sabi ko sa'yo kanina, sa akin na lang ang balat ng manok. Pero kinain mo pa din. Hindi ko talaga kayang ibigay yun. Ipagdamot mo na lahat. Wag lang ang balat ng manok. Sorry na. Hindi. Itigil na natin to. Babe naman eh. Di mo ako babe. Bakit? Tanga kapatid mo ako. Ay, <laughs> lagot ka kay mama. Ew! Tignan mo nga itsura mo. Hindi ka bagay sa school na to. Wala akong oras makipag-away sa'yo, Cheska. Talaga? Eh di bibigyan kita ng oras. Hoy, babae ka! Subukan mo saktan ng besi ko. Makakatikim ka sa akin. Look who's here. Ang BFF niyang squatter. Anong sabi mo? Aray! Ah! Huwag mo akong angasan, be. Baka gusto mo mabura yung mukha mo. Hoy, Patricia, tama na yan. Awayin mo pa tong besi ko, hindi lang yan matitikman mo sa akin. Walang hiya kayo, ipapag-guidance ko kayo. Lagot kayo sa tatay ko. Go lang, be. Papuntahin mo dito yung tatay mong korap. Mag-meet and greet kami. Hindi pa ako tapos sa inyo. Ay, banatera ka talaga, bes. Alam mo yan, bes.
Like this,
모두 다 같이 맞은 것처럼
For you, now with a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her 24/7. When she looking so sweet, that kind of body, you don't mind spending all of your time, time, time. And it's not that.
Cheers! Hindi ko na kaya!
Careful!
Ay! Wala akong magawa ngayon kaya naman, let's do the spicy noodle challenge! Sabi nila sobrang anghang daw neto. Ano pang gagawin natin? Eh di lutuin na to! Eto na siya. Ilagay na natin yung sauce. Siyempre, ilalagay natin lahat. Guys, legit, kinakabahan ako. Grabe oh, sobrang red ng sauce. Parang sobrang anghang talaga nito. Iba yung kaba ko ngayon, promise. Haluin na natin. Okay, first kain. Basic lang to sa akin, promise. Parang wala lang. Napaka-basic. Parang level 1 lang siya. Wala siyang bahid ng kaanghangan. Guys, uubusin ko to para sa inyo. Wala to guys, wala. So, bumili din pala ako na tong... Oh my... Natunaw yung ice cream ko! Di guys, ano lang to? Di ba? Wala man. Basic. Wala naman. Grabe, ito na yung pinakamaanghang nyo. Wala to. Lalagyan ko pa ng hot sauce ha. Kasi wala siyang anghang. Cheers!
Oh my God!
Honey Bunch! Tikman mo to! Ano, basic lang?
Yes.
Guys, malapit ko na siya maubos! Oh. Oh. Hindi ko na kaya!
Puntahan natin si Honey Bunch. Feel ko nagsusuka na siya sa CR.
Bunch!
Ano?
Ano yan?
Guys, Sobrang anghang.
Pingi, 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 pingi. Oh, careful. Careful.
Ay!
Next challenge tayo ng spicy.
Ayoko na.
Tao po.
Oh, pre, ba't nandito ka?
Ready ka ba sasama? Gagawa tayong project na yon.
Ay, naku pre, masakit yung ulo ko tapos may lagnat pa. Pass muna ako.
Ah, ganun ba?
Oo, palagi ka kasing bad timing eh.
Sayang, pupunta pa naman kami sa bahay ng crush mo.
Ay, magaling na pala ako. Tara na, tara na.
Oh, akala ko bang may sakit ka?
Biglang nawala yung sakit kasi mas masakit pag nawala ka sa piling ko.
Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pa ba ko dyan sa puso mo?
Uy, yun ang iniisip mo.
Ba't ba kasi ang hirap makasama ni Crush?
Bakit ba?
Kasi naman, ang layo-layo niya.
Nasaan ba kasi siya?
Ayan no, ba't ba kasi ang layo mo? Punta ka na kasi dito.
Kinikilig ako kapag ika'y nakita. Naaalala ko ang iyong pagtawa, lalo na kapag
Hugging and a kissing, dancing and a loving, wearing next to nothing, 'cause it's hot as an oven. The whole shack shimmies. Yeah, the whole shack shimmies.
Hindi mo talaga ako love.
Hindi ma, joke lang.
Hindi mo talaga ako love. No! Love mo ko, love mo ko.
Yeah.
Bakit di mo ko love?
Pre, ba't parang lumabo yung salamin ko?
Linisin mo kaya?
Gagana yon?
Oo.